Bakit hindi maganda ang pagpo-post ng problema ng mag-asawa sa social media? Una, maraming audience ang hindi naman talaga involved. Ang pagpo-post ng ganito ay pagpo-post ng kasiraan ng inyong pamilya. Pangalawa, nag-post ka ngayon, bati na kayo bukas. Hindi mo na mabubura sa isip ng iba kung ano ang nabasa nila. Pangatlo, hindi ito healthy, lalo na sa mental health ng mga anak natin. Isipin nyo na nababasa nila ang problema ng magulang nila sa social media. Sa tingin nyo ba ay magiging masaya sila? Pang-apat, makakakuha ka ng simpatya sa ibang tao pero sa ibang hindi concern sa inyo. Topic ng chismis ang aabutin nyo. Panglima, lalo lang nitong mapapalaki ang inyong problema. Pang-anim, wala itong magandang maidudulot sa inyong samahan. Galit ka, sabihin mo sa kanya. Naiinis ka, ipaalam mo sa kanya. Hindi kayo magkaintindihan, pakinggan nyo ang isa't isa. Mas magandang kayong dalawa ang mag-usap at mag-resolve ng mga bagay-bagay, lalo na ang pinag-uusapan ay tungkol sa inyong pamilya.